In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada. Oras natin alas sais in punto ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita.
Headlines.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide, tatlong senaryo binabantayan ng PHIVOLCS sa Bulkang Kanlaon matapos ang pagputok nito kahapon. Ang Canlaon City naman isinailalim na sa state of calamity.
Pangulong Marcos nanawagan sa mga residente sa Negros na iwasan ang four kilometer radius danger zone sa Kanlaon Volcano. Suporta at tulong ng pamahalaan, tiniyak ng Pangulo.
Ang A F P siniwalat ang pang-aagaw ng China ng supply ng Pilipinas para sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre.
D O H kinumpirmang nakapasok na sa bansa ang flirt variant.
Batas naman na magbibigay parusa sa mga magsisinungaling sa pag-apply ng delayed birth certificate inihain sa Senado.
At liderato ng Kamara bumisita sa Socialized Housing Project ng Administrasyong Marcos sa San Mateo, Rizal.
Drive Max Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, June four, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, nakamonitor pa rin ngayon ng PHIVOLCS sa lagay naman ng Bulkang Kanlaon matapos ang naitalang isang explosive eruption kagabi na tumagal naman ng anim na minuto. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, tahimik na ngayon ang bulkan pero binabantayan pa rin nila ang tatlong mga posibleng senaryo. Una rito ay ang muling pagkakaroon ng phreatic eruption. Ikalawa naman ay kung sakali mang lumala pa at magkaroon na ng magmatic eruption. Ang ikatlo ay kung mag-decline na ang aktibidad ng bulkan at ibalik na ito sa alert level one. Samantala, nagtungo naman si Department of Social Welfare and Development D S W D Secretary Rex Gatchalian sa Negros Oriental para pangasiwaan ang response operations sa mga pamilyang apektado ng pag-alburuto ng bulkan. Kaninang hapon naman isinailalim na sa state of calamity ang Canlaon City sa Negros Oriental kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Drive Max Balita. Balita.
Kaugnay na balita, Pangulong Marcos nanawagan sa mga residente sa Negros na iwasan ang four kilometer radius danger zone sa Kanlaon Volcano. Suporta at tulong ng pamahalaan, tiniyak ng Pangulo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na nakasubaybay ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng PHIVOLCS, N D R R M C at D S W D hinggil sa sitwasyon ng mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros. Sa video message ng Pangulo na inilabas ngayong hapon, sinabi nitong handa at patuloy na magbibigay ng suporta ang pamahalaan hanggang makabalik ng ligtas sa kanilang mga tahanan ang mga apektadong residente.
Sa kasalukuyan anya, apektado ng pagsabog ng bulkan ang one hundred seventy families o seven hundred ninety-six na katao na agad namang inilikas sa mga evacuation center. Nakapamahagi naman ang pamahalaan ng mga sleeping kits sa bayan ng La Castellana habang may thirteen thousand family food packs na nakapreposition sa Negros Island. May karagdagan pa anyang forty thousand food packs at non-food items na paparating. Naka-standby rin ang air assets ng pamahalaan para sa mabilis na pagresponde. Nanawagan naman ang Pangulo sa mga residente na umiwas sa four kilometer radius permanent danger zone at sumunod sa mga payo at tagubilin ng lokal na pamahalaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Ito naman mga kabrigada, yung Quick Response Team mula naman sa P C G Districts sa Visayas at Mindanao, ipinag-utos na paganahin para tumulong sa mga apektado ng pag-alburuto ng Bulkang Kanlaon. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan sa ibang Coast Guard districts sa Visayas at Mindanao na paganahin ang kanilang Quick Response Team para tumulong sa mga apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay P C G spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, nakaalerto ngayon ang P C G upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ipinag-utos na rin anya ni Admiral Gavan sa lahat ng P C G response units sa Negros Island na tulungan ang local government units at iba pang concerned agencies para sa paglikas ng mga residente na maaapektuhan ng pag-alboroto ng bulkan. Naghahanda na rin anya ang P C G Auxiliary ng kanilang resources at manpower para sa pagsasagawa ng humanitarian mission. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba namang balita, iginiit ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na iligal ang pagkumpiska ng mga Chinese sa supplies ng mga sundalong nakatalaga sa B R P Sierra Madre. Nangyari ang insidente sa airdrop resupply mission noong May nineteen kung saan nakipag-agawan ang mga tauhan ng People's Liberation Army Navy sa food supplies na para sa mga sundalong Pilipino. Sinabi ni Brawner na nai-report na nila ito sa Department of National Defense at Department of Foreign Affairs para sa kaukulang aksyon. Samantala, pinabulaanan din ni Brawner ang umano'y panunutok ng baril ng mga sundalo, pero hindi niya dininay na armado ang mga sundalong nasa B R P Sierra Madre.
Drive Max. Balita. Balita.
Aabot naman sa tatlumpung kaso ng mga subvariants ng COVID nineteen sa bansa, kabilang na po ang K P two o yung FLIRT variant ang naitala ng Department of Health. Sa pinakahuling sequencing na lamang dalawa mula sa tatlumpung kaso ay may K P two variants. Sa ngayon, apat pa rin ang variants under monitoring o yung V U M. Sa kabila nito, muling binigyan diin ng D O H na wala pang ebidensyang makapagsasabi na magdudulot ng malala o kritikal na COVID nineteen ang bagong variants. Paalala naman ng D O H, pinaka-epektibong paraan pa rin para labanan ng mga sakit ay ang good respiratory hygiene, gaya po ng pagtatakip ng bibig tuwing umuubo, paghuhugas ng kamay at pagtitiyak ng sapat na bentilasyon.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Batas na magbibigay parusa sa mga magsisinungaling sa pag-apply ng delayed birth certificate, inihain sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinapapatawan na ng mas mabigat na parusa at multa ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang sinumang individual na mahuhuling magsisinungaling sa pag-apply ng delayed birth certificate. Ito ay ayon nga sa inihain niyang panukalang batas two seven zero three o Delayed Registration of Birth Act. Ito nga ay bunsod na rin ng isinasagawang investigasyon sa posibleng koneksyon ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dito nga sa nireid na Pogo Hub sa Tarlac. Sa nasabing investigasyon, naungkat ang questionable birth certificate ni Guo, tulad ng ngalan ng pangalan ng kanyang mga magulang at nationality ng kanyang tatay. Kaugnay nito, upang maiwasan ang kaparehong pangyayari ay haharap sa pagkabilanggo mula anim na buwan at isang araw hanggang labindalawang taon at multang hindi bababa sa one hundred thousand at hindi naman hihigit sa two hundred fifty thousand ang sino mang mahuhuling maglalagay ng false statement. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Drive Max. Balita. Balita.
Ang liderato naman ng Kamara bumisita po sa Socialized Housing Project ng Administrasyong Marcos dyan sa San Mateo, Rizal. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Speaker Martin Romualdez na nasa socialized housing projects na rin sa ilalim ng Build Better More program ng Administrasyong Marcos ang amenities na makikita lamang sa tirahan ng upper income class. Pinangunahan ni Romualdez ang site inspection ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o four P H sa San Mateo, Rizal ngayong araw, kasama sina Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jerry Acuzar at House Appropriations Committee Chairman Elizaldy Co. Labimpitong five at ten-story buildings ang initial target na maitayo sa San Mateo na mayroong four thousand three hundred thirty units. Sinabi ni Romualdez na bukod sa in-city resettlement ang ginagawa ng gobyerno upang mailapit sa komunidad at trabaho ang bawat pamilya, mayroon na ring basketball court, swimming pool, clubhouse at iba pang pasilidad na makikita sa condominium at subdivision ang socialized housing sector. Ibinida rin ito na sa limampu't limang lokasyon sa Metro Manila ay may one hundred seventy thousand na housing units na itinatayo. Nananatili anyang on track ang original target na isang milyong housing units kada taon hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Marcos sa twenty twenty-eight upang maisara ang housing gap o backlog na six point five million units. Tiniyak naman ni Romualdez na laging maglalaan ng pondo ang Kongreso para sa mga proyekto ng D S U D kahit pa nangako na ng two hundred fifty billion pesos ang government financing institutions gaya ng Pag-ibig Fund. Idinagdag pa ng speaker na nagpapahanap na ang punong ehekutibo ng pondo sa legislatura upang maitayo ang legacy hospitals na kinabibilangan ng Philippine Cancer Center at Regional Specialty Hospitals, pati na ang Legacy Food Security Program upang tulungan ang mga magsasaka na mapalaki ang kanilang ani. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot ng pagbati at pasasalamat si Senador Christopher Bong Go sa mga magulang ng mga nagsipagtapos sa pag-aaral sa University of Cagayan Valley sa Tuguegarao City. Aniya bilang tatay, batid niya ang hirap at sakripisyo ng bawat magulang upang mapag-aral lang ang kanilang anak. Alinsunod nito, pinaalalahanan ni Go ang mga nagsipagtapos ng mga estudyante na maging determinado lang sa kanilang pag-aaral para sa kanilang mga magulang.
Drive Max. Balita. Balita.
Brigada Sports.
Mga kabrigada, nagpaabot po ng pakikiramay ang buong Premier Volleyball League sa pagpanaw naman ni dating P V L champion at import na si Janessa Johnson. Pumanaw po si Johnson sa edad na thirty-two years old matapos ang tatlong taong pakikipaglaban sa sakit na colon cancer. Naglaro ito sa P V L mula twenty eighteen hanggang twenty nineteen at tinulungan naman ng Petro Gazz Angels para masungkit ang kampyonato sa twenty nineteen Reinforced Conference kung saan hinirang din siya bilang Finals M V P. Matapos naman po yung title winning stint noong twenty nineteen, lumipat po si Johnson sa Europa at naglaro naman sa Polish side na Radomka o Radomka S A.
Brigada Showbiz.
Nakasungkit ng panibagong achievement ang nation's P-pop girl group na BINI. Umabot na kasi sila sa six million monthly listeners sa Spotify. Sa Instagram story ng member nitong si BINI Maloi, inanunsyo niya ang magandang balitang ito sa mga netizens at sa kanilang fans na Blooms. Matatandaan kamakailan lamang ay ibinahagi rin ng grupo na umabot na sila sa isang milyong followers sa Instagram. Ang BINI ang nasa likod ng mga trending songs na Salamin Salamin, Lagi at Pantropiko.
Drive Max Balita. Balita. Drive Max. Umaangat, umaangat na balita.
Mga kabrigada, madalas nating naririnig na malaking bagay ang ego para sa mga kalalakihan. Sabi nga nila, huwag mong kantihin ang mga bagay na maaaring makaapekto sa ego ng mga kalalakihan. Ayon po sa mga pag-aaral, ang ego ng isang lalaki ay may malalim na kahulugan. Narito po yung ilang mga aspeto tungkol sa ego ng isang lalaki. Ang pagpapahalaga sa sarili. Ang ego po ay nauugnay sa pagpapahalaga ng isang lalaki sa kanyang sarili. Yung pride at dignidad. Ito ay nagpapakita naman kung paano niya ipinagmamalaki ang kanyang sarili at kung paano niya ito ipinapakita sa iba. Sa pangkahalatan po, ang ego ay isang mahalagang bahagi ng pagkatao ng isang lalaki. Ang tamang pag-aalaga at pag-unawa sa kanyang ego ay makakatulong sa pagbuo ng masigla at malusog na relasyon. Balitang ito hatid po sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita. Brigada. Brigada. One Tahanan. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan. Tulungan.
Dinaanan ng matinding unos sa buhay ang pamilya ng trenta'y tres anyos na si Irani Mangguray ng Baod Barangay Media Ones, lungsod ng Toledo. Noong nakaraang taon nang bigla siyang inatake dahil sa komplikasyon sa kanyang sirang dalawang kidneys na umabot na sa stage five cancer. Ang rekomendasyon ng kanyang doktor, isailalim siya sa dialysis procedure makailang beses kada linggo. Hindi sapat ang kita ng kanyang kinakasamang si Clayton na walang regular na trabaho. Naging pahirap sa kanilang pamilya ang sitwasyon ni Iran. Bilang kasapi ng nagkakaisang kabrigada ng komunidad o Anak One Tahanan Western Cebu Chapters ay agad na nanawagan ng Brigada News F M Toledo sa mga tagapakinig at followers para sa dialysis sessions ni Iran.
Sir, nagpasalamat jud ko, sir. Ug dako, sir. Nangatag og tabang sa akong manghod para sa dialysis. Labi na kanimo, Sir Genesis. Daghan jud kay salamat, sir. Ug sa nagtabang ani, naghatag sa ako sa akong mga membro ug dili membro, daghang kay salamat sa gihatag niyong tabang sa akong manghod. Akong manghod.
Maraming salamat Brigada News F M Toledo at sa Brigada One Tahanan sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan, tulungan.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule, lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.